T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes.
Executive Secretary Bersamin iginiit na maayos ang estado ng bansa sa kabila ng anomalya sa infra projects.
Kong Roman Romulo handang ilantad ang kanyang S A L N at pumirma ng bank secrecy waiver matapos paratangan ng mga Discaya.
S P Sotto hindi pinirmahan ang Witness Protection Program request ni Senator Marcoleta para sa mga Discaya.
COMELEC iisyuhan na ng show cause order ang top donor ni Senador Escudero.
At Sustainable Salt Farming Tool ng isang U P student pinarangalan ng twentieth James Dyson Award.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon po ay September thirty-three. Ay, <laughs> hindi, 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 hindi.
<laughs> Umabot pa ng thirty-three.
September eleven pa lamang po.
Iyon. Pero parang tagal, no, partner, no?
Thursday. Grabe ang tagal, partner. Ang dami kasi nangyayari sa ating Pilipinas. Ano, parang araw-araw, tatlong araw ang nangyari.
Kaya nga eh.
September eleven pa lamang po, Thursday po ngayon. At syempre kami pa rin ang inyong lightmate sa maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kompletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman.
Mm-hmm.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Isang araw na lang po bago ang Friday, ang aking favorite day.
Akala ko bago ang Pasko.
<laughs> Ang aking favorite day, ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
<laughs> Newslight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, makakarana, maaari pong makaranas ng pag-ulan ang malaking bahagi ng bansa lalo na po sa Luzon at Visayas. Ayon sa PAGASA, asahan na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat kulog sa Bicol Region, Aurora, Quezon at Marinduque na maaaring magdulot naman ng pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa katamtaman hanggang sa malakas na buhos ng ulan. Samantala, ang Metro Manila, Visayas at malalabing bahagi ng Luzon ay makakaranas po ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o thunderstorms. Sa Mindanao naman, asahan ang kaparehong kondisyon, dulot pa rin po yan ng localized thunderstorms. Magiging banayad naman hanggang katamtaman ang ihip ng hangin sa buong bansa habang bahagya hanggang katamtaman ang pag-alon ng dagat. Pinapanalahanan po ng PAGASA ang publiko na mag-ingat pa rin sa posibleng pagbaha o landslide lalo na tuwing may malalakas na thunderstorms.
Abiso, Trapiko.
Lightmates, opisyal nang ginagamit ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang body-worn cameras para suportahan ang pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o N C A P. Ayon kay M M D A Chair Don Artes, gagamitin ng buong buo at bagong buo na Swift Traffic Action Group o S T A G ang mga kamera na direktang konektado sa M M D A Communications and Command Center para sa real-time monitoring ng operasyon. Una itong ipatutupad sa mga pangunahing kalsada ng Metro Manila at designated mabuhay lanes bago palawakin kapag naaprubahan ang pagbabawal sa street parking. Pangungunahan ni Traffic Operations Officer four Edison Bong Nebrija ang S T A G na gagamit ng buddy system kung saan isang enforcer ang magsusuot ng kamera at ang isa ay mag-i-issue ng notice of violation. Tiniyak ng M M D A na dumaan sa masusing training ang lahat ng tauhan sa tamang paggamit ng mga kamera, pagtalima sa data privacy at pagsunod sa standard operating procedures. Layo nito na maiwasan ang direktang argumento sa pagitan ng motorista at enforcer at masiguradong mahigpit ngunit patas ang pagpapatupad ng batas trapiko. Sa ngayon, umabot na sa halos sixty-six thousand violations ang naitala ng M M D A sa ilalim ng N C A P kung saan higit thirty-six thousand ang validated na.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, nanindigan po si Executive Secretary Lucas Bersamin na normal ang lagay ng bansa sa kabila ng mga anomalya sa infrastructure projects. Tanong tuloy ng mga reporter kay Bersamin, normal din ba ang katiwalian sa proyekto ng gobyerno? At habang mainit ang usapin sa pondo ng bayan, mabilis namang lumusot sa komite sa Senado ang higit twenty-seven billion pesos na proposed budget ng Office of the Pre- uh, President para sa susunod na taon. Narito ang aking report.
Very, very stable.
Yan ang tingin ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa estado ng bansa sa kabila ng anomalya sa flood control projects na kinasasangkutan ng ilang opisyal ng gobyerno rito.
Because, alam mo yan, internal dynamics lang yan. Normal sa atin yan. There were uh, eras or periods in our history that there were more uh, uh, supposedly perceived to be stabilizing, destabilizing. But I, I don't see any threats.
Dahilan para linawin ng media kung normal lang ba ang korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno.
No, no, I'm not saying, I do not take me out of context. Huh? <laughs>
Pero normal, normal sir yung mga ganong issue.
No, dynamics, dynamics.
Sa usapin naman higit twenty-seven point three billion pesos na panukalang budget ng Office of the President para sa twenty twenty-six na seventy-two percent na mas mataas kumpara sa approved twenty twenty-five budget, paliwanag ng Malacanang, malaking porsyento nito ay ilalaan sa hosting ng Pilipinas ASEAN Summit sa susunod na taon. Umabot lang ng higit tatlumpung minuto ang deliberasyon ng Senate Committee on Finance at agad itong pinasa.
By tradition, Mister Chair, we usually uh, welcome the budgets of the O P, P M S uh, with uh, open arms and uh, support. And by tradition, we usually approve it.
There being no objections, the budget of the Office of the President, the Presidential Management Staff are now deemed submitted.
Kasabay nito, nagkasa ng pagkilos ang ilang grupo sa labas ng Senado para kalampagin ang mga senador na huwag agarang palusutin ang proposed budget ng Office of the President.
May malawak na korupsyon, may iskandalo sa flood control. This is the proper time and venue para sa mga senador na tanungin ang Pangulo, ang opisina ng Pangulo, paano ginastos ang confidential funds.
Hindi na dapat nila pinaiiral ang parliamentary courtesy sa pagpasa ng budget dahil hindi na nila business as usual ngayon sa gitna ng mga anomalya sa paggamit sa pera ng bayan. Ace Cruz, NewsLight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Hindi uurungan ng congressman ng Pasig City na si Roman Romulo ang bantang ng mga Discaya. Ito'y matapos sabihin ng mga kontratista na tumanggap ng kickback sa flood control projects ang kongresista. Alamin ang detalye kay Jomar Villanueva. Jomar!
Ani handa si Pasig City Representative Roman Romulo na ilantad ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Kasunod yan ang paratang ng kontratista na si Curlee Discaya na kasama umano si Romulo sa mga mambabatas na tumanggap ng kickback sa flood control projects na nakontrata ng mga Discaya. Pinasinungalingan ni Romulo ang paratang dahil hindi umano siya tumanggap ng pera mula sa mga kontratista. Aniya handa siyang ilabas ang kanyang S A L N. Pipirma rin siya ng bank secrecy waiver para mabusisi ang pumasok at lumabas na pera sa kanyang bank accounts.
Ayon pa kay Romulo, posibleng pamumulitika lang ito, lalo't kapartido si Romulo ni Pasig City Mayor Vico Sotto na mariing katunggali ng mga Discaya. Mababatid na humarap si Sotto sa investigasyon ng Kamara hinggil sa maanumalyang flood control projects. Doon sinabi ni Sotto na mag-ingat sa mga sinasabi ng mga Discaya dahil kaya nilang magsinungaling para lituhin ang publiko. Jomar Villanueva, NewsLight.
Salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Newslight.
Samantala, hindi pinirmahan ni Senate President Vicente Sotto the third ang sulat ni Senador Rodante Marcoleta na bigyan ng Witness Protection Program ang mga Discaya. Kung bakit, alamin po sa report ni Pink Feliciano. Pink?
Tinutulan ni Senate President Tito Sotto ang hiling ni former Blue Ribbon Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta na ilagay sa Witness Protection Program ng Department of Justice o D O J ang mag-asawang Discaya. Sa sulat na ipinasa ni Marcoleta, makikitang hindi nilagdaan ni Senate President Tito Sotto ang nasabing hiling. Ayon kasi sa kanya, hindi makatarungan na bigyan ng proteksyon ng mga taong umano'y sangkot sa pagnanakaw ng bilyon-bilyong piso sa kaban ng bayan. Giit niya, unfair ito para sa mga Pilipino na niloko ni Pacifico o Curly at Sara Discaya. Kaya't hinamon niya ang mga ito na magsabi ng totoo matapos ang mga magkakasalungat na mga pahayag sa Senado at Kamara. Binigyang diin din nito ang sinabi ni Pasig City Mayor Vico Sotto na sinungaling umano ang mag-asawa. Gitgit ng abogado ng mga Discaya, may mga ledger, text messages at iba pang ebidensyang hawak ng mga ito laban sa mga umano'y humihingi ng kickback sa flood control projects. Gayunpaman, iginiit ng D O J na hindi sila maaaring gawing state witness kung hindi sila magsasabi ng totoo at kung hindi nila ibabalik ang ilegal na perang kinuha. Batay sa pagdinig, umabot sa dalawampu bilyong piso ang kinita ng mga kumpanya ni Curly at Sara Discaya mula twenty seventeen hanggang twenty twenty-two. Pero depensa ng kanilang kampo, malaki lamang ang proyekto kaya malaki rin ang halaga ng kanilang kinita. Ping Feliciano, NewsLight.
Maraming salamat, Pink.
Newslight.
Samantala, nais sa Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na isama sa Immigration Watch List si dating D P W H Secretary Manuel Bonoan sa gitna ng investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Sa ilalim na ipinadala o sa liham na ipinadala kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hiniling ni Dizon ang Immigration Lookout Bulletin Order o I L B O para kay Bonoan maging kay Mayor Rene Magalog ng Candaba, Pampanga, Macy Monique Maglanque ng M B B Global Properties Corporation, Corporate Secretary Sunshine Bernardo at Secretary Fatima Gay de la Cruz. Noong nakaraang linggo, una nang inilabas Ang I L B O para sa apatnapu't tatlong individual na kinabibilangan ng mga opisyal ng D P W H at kontratistang sangkot sa umano'y ghost flood control projects. Nauna na ring humingi si Dizon ng Lookout Bulletin Order para kay dating D P W H Usec Roberto Bernardo nitong Martes.
Newslight.
Samantala, bibigyan po ng show cause order ng Commission on Elections sa COMELEC ang kontraktor na si Lawrence Lubiano, ang top campaign donor ni Senator Chiz Escudero noong pong twenty twenty-two, habang nito pong uh, eleksyon ng taong twenty twenty-two nang mag-donate po si Lubiano, presidente ng Center Waste Construction and Development Incorporated, ng thirty million pesos sa kampanya ni Escudero. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, pagpapaliwanagin ng COMELEC si Lubiano tungkol sa naturang donasyon bago ito padala ng S C O at tatanungin naman si Escudero kung bakit hindi siya dapat kasuhan ng election offense. Iniulit po ni Garcia na sa ilalim ng Section ninety-five ng Omnibus Election Code, ipinagbabawal ang mga government contractor na pondohan o magsolicit para sa kampanya ng mga tumatakbo sa eleksyon. Isa hanggang limang taong pagkakakulong at disqualification sa pangampanya ang parusa ng mga lalabag dito. Pang-pito naman sa listahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pinakamaraming flood control projects ang kumpanya ni Lubiano na nakasecure ng five point one six billion pisong halaga ng kontrata. Itinanggi naman po ni Escudero ang koneksyon niya sa government deals ng Centerways.
Newslight.
Safe kaya tayo sa kanila? Yan ang patutsada ni Senator Jinggoy Estrada sa kanyang post sa social media matapos ilabas ang mga larawan ni na House Infra Committee Chair Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon at ex-D P W H Engineer Bryce Hernandez. Pinost ni Estrada ang yearbook photos ni Ridon at dating oh, Hernandez kasama ang mga hashtag na Liars Go to Hell. Kaya naman pala, batchmate pala at kasino pa more. Depensa naman ni Ridon, wala siyang maalala, nakabatch pala niya sa Hernandez noong high school. Bumawi rin siya sa hiwalay na post tungkol sa pagbabanta ni Jinggoy noong taong twenty twenty-two sa kabatch niyang hindi sinuportahan ang kanyang Senate bid na sinabing gusto nga ng senador na gulpihin ang kabatch niya. Matatandaang mayapos o matapos makontempt sa Senado dahil sa pagsisinungaling, binanggit ni Hernandez sa Estrada na dawit di umano sa manumalyang flood control projects.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, nagbitiw po sa National Unity Party at Majority Bloc sa Kamara si Cavite Congressman Francis Barzaga sa gitna po yan ang usaping may coup o kudeta laban kay Speaker Martin Romualdez.
Giit po ni Barzaga, mali ang alegasyon na siya'y nangungul- nangungulekta ng pirma para patalsikin ang speaker. Paliwanag po niya na misinterpret ng partido ang komento niya ukol sa pagbibitiw ni Deputy Speaker Puno. Idiniin po ni Barzaga na matagal na niyang ipinaglalaban ang interes ng N U P kahit na marami ang kontra sa politika. Binanatan naman niya si House Speaker Martin Romualdez at nanawagan ng investigasyon sa anomalya umano sa pondo ng flood control projects nang maging caretaker ito sa kanyang distrito. Sa lahat umano ng dapat imbestigahan hinggil sa korupsyon sa flood control projects, si Speaker Martin Romualdez iyon.
Newslight.
Ipinahihinto ni South Korean President Lee Jae-myung ang planong pautang sa Pilipinas sa halagang seven hundred billion won o twenty-eight billion pesos dahil sa alegasyon ng korupsyon at mismanagement ng mga proyekto. Sa Facebook post, sinabi ni Lee na hindi na ipagpapatuloy ng South Korea ang naturang loan para sa pagpapatayo ng mahigit tatlong daang mga tulay. Sa gitna ito ng issue ng korupsyon sa mga flood control projects sa Pilipinas na kinakasangkutan ng mga kontratista at opisyal ng gobyerno. Nilinaw naman ng Department of Finance sa walang existing loan agreement sa South Korea para sa naturang proyekto. Pero sa mga sumunod na pahayag, inamin ng D O F na dati nang inilipat o inilapit ang proyekto sa South Korea para sa posibleng pautang, ngunit hindi tinuloy ang diskusyon dahil hindi nagkasundo sa scope of project. Ayon pa sa D O J o D O F, nakikipagnegosasyon na ang Pilipinas sa France para sa posibleng pagpupondo ng proyekto.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, ipinagkibit balikat po ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang hiling na pauwi na sa Pilipinas si former President Rodrigo Duterte. Matatanda ang hiniling na sa Marcos at government ng abogado ni F P R R D sa International Criminal Court na si Nicholas Kaufman ang pagpapauwi kay Duterte sakaling pagbigyan ng I C C ang request for interim release. Una na pong ipinagba-, uh, pinagpaliban ng I C C ang confirmation of charges hearing ni Duterte dahil hindi umano siya kakayanin na humarap sa korte dahil sa kanyang edad. Pero para po kay Bersamin, hindi anya papatulan ang komento ng mga pribadong abogado ukol sa kanilang mga kliyente.
I am not too sure how to respond to that because that's outside of our purview. Whatever opinions uh, supposed lawyers have about their respective clients, we leave it to them. We should not be made to react because we do not care about uh, uh, their comments.
Yan po ang tinig ni uh, Executive Secretary Lucas Bersamin.
Newslight.
Samantala, iginiit ng Department of Justice na hanggang sa witness protection lamang ang papel ng ahensya sa kasong isinusulong ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay D O J spokesperson Mico Clavano, direktang nakipag-ugnayan ang I C C kay retired Police Colonel Royina Garma para sa kanyang mga statement at posibleng affidavit.
Nilinaw din ng D O J na hindi nito alam ang nilalaman ng mga salaysay at ang tanging inaasikaso ay ang kaligtasan ni Garma. Si Garma na dating P C S O General Manager ay may kasong murder kaugnay sa pagkamatay ng P C S O Board Secretary na si Wesley Barayuga. Matatanda ang nauna ng ibinulgar ni Garma ang umano'y reward system sa ilalim ng War on Drugs ni dating Pangulong Duterte sa investigasyon noon ng House Quad Committee sa umano'y extrajudicial killing sa bansa. Aminado naman ng D O J na posibleng maging state witness si Garma pero kailangan muna niyang ituro ang mas malaking sangkot sa kaso. Samantala, kinumpirma ni Justice Secretary Crispin Remulla na nakatakdang makipagpulong si Garma sa mga opisyal ng I C C sa bansa.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, naglabas na po ng subpoena ang Department of Justice o D O J kontra sa business tycoon na si Atong Ang, Gretchen, uh, Gretchen Barretto, dating Metro Manila Police Chief General Jonnel Estomo at limampu't siyam na iba pang sangkot sa kaso ng missing sabongero ayon po sa kumpirmasyon ni Prosecutor General Richard Fadullon. Ayon naman kay Justice Spokesperson Mico Clavano, mula sa preliminary report ng National Prosecution Service, ang inisyong subpoena laban sa limampu't siyam o animnapung respondents kabilang ang labing walong uh, pulis sa kaso ng mga sabongero. Ang uh, subpoena po ay hinggil sa reklamo ng mga naulilang pamilya ng mga sabongero na idinidiin si Ang, Barretto, Estomo at iba pang mga individual ng serious illegal detention, multiple murder kasama ng iba pang mga complaint. Nauna na pong pinabulaanan ni Ang, Barretto at Estomo ang mga paratang sa kanila. Samantala, gaganapin naman po ang unang pagdinig sa September eighteen.
Balitang Probinsya.
Isang taong suspension without pay ang ipinataw ng Department of Interior and Local Government o D I L G kay Nueva Ecija Governor Aurelio Oyie Umali dahil sa issuing ng quarrying permit na walang required clearances kahapon, September ten. Sa statement ng D I L G Regional Office third o three, kinumpirma ng ahensya ang implementasyon ng suspensyon bilang ebidensya ng inihaing motion for reconsideration ni Umali. Nakatakdang humalili sa kanyang pwesto bilang gobernador ang kanyang kapatid na si Vice Mayor Gil Raymond Lemon Umali sa designation ni D I L G Secretary Jonvic Remulla. Papalit naman sa pwesto ni Lemon bilang vice-gobernador si First Rank Sangguniang Panlalawigan Member Eduardo Jose B. Joson the seventh. Itinanggi ni Umali ang mga alegasyon, aniya, inirerespeto niya ang legal na proseso ngunit hindi daw siya sangkot sa kahit na anong kasong kriminal, korupsyon o pagnanakaw. Noong nakaraang taon, matatandang sinuspinde na rin ng ombudsman si Umali dahil sa parehas na issue. Ngunit hindi natuloy dahil sa natanggap niyang Temporary Restraining Order o T R O mula sa Court of Appeals.
Balitang Abroad.
Iniutos po ng Korte Suprema ng Thailand itong Martes na makulong ng isang taon ang dating punong ministro na si Thaksin Shinawatra dahil sa mga kaso ng korupsyon at abuso sa kapangyarihan. Ayon sa ulat ng Thai Public Broadcasting Service, inalis si Shinawatra sa pwesto sa pamamagitan ng kudeta militar noong two thousand six at nanirahan ng ilang taon sa Dubai bilang self-exile. Pagbalik niya po sa Thailand noong twenty twenty-three, agad siyang nahatulan ng walong taong pagkakakulong, ngunit ibinaba ito ng hari sa isang taon matapos siyang humiling ng royal pardon. Gayunman, halos isang araw lang siya nanatili sa kulungan bago ilipat sa Police General Hospital dahil sa iniulat na mga karamdaman. Anim na buwan po siyang nanatili roon bago pinayagang magparol at makauwi sa Bangkok.
Sports Light.
Dako po tayo sa ating spotlight sa sports sa Sportlight. Sportlight partner. Sportslight.
Yun.
Ayun. Spotlight sa sports. Matagumpay na nakapasok sa round of sixteen ng Pinay tennis star Alex Eala sa Sao Paulo Open sa Brazil matapos siyang talunin ng world number three hundred eighty na si Yasmine Mansouri ng France. Sa score na six zero, six two, tinapos ni Eala ang laban sa loob ng isang oras at sampung minuto. Dinomina ng world number sixty-one na si Eala ang laban. Sa kanyang panayam, ipinahayag ni Eala ang kasiyahan sa mainit na suporta ng crowd matapos ang kanyang unang salang sa Brazil at South America. Mula sa kanyang W T A one twenty-five title sa Mexico, susubukan namang dagdagan ni Eala ang panalo kontra kay Julia Riera ng Argentina sa susunod na round. Kaya naman congrats at laban lang, Alex!
Good news, good vibes.
Oy!
Oh, para po sa ating Good News, Good Vibes, isang University of the Philippines student ang kinilala para sa kanyang likhang salt farming tool na layo pong buhayin ang salt industry at tulungan ang mga komunidad sa mga baybayin ng ating bansa.
Mm-hmm.
Ang Sol Asin na nilikha po ni uh, Giancarlo Luna Reyes ay isang accessible at sustainable flaky salt farming na unit tool na makakagawa po ng high-value flaky salt. Ayon kay Giancarlo, nakita niya ang oportunidad na gawing alternatibong pangkabuhayan ang salt farming sa gitna po ng kahirapan sa mga coastal communities ng Pilipinas. Dahil ang solar salt farming ay nangangailangan ng malaking espasyo, ginawa po ni Giancarlo ang Sol Asin, isang tray-like unit na hindi na kinakailangan ng landscaping at madaling set up at tanggalin. Gumamit din po siya ng non-plastic material na epektibo para maging solar absorber na makatutulong sa produksyon ng asin. Dahil sa kanyang parangal, sunod pong ipipresenta ni Giancarlo ang kanyang bensyong Sol Asin sa international stage ng James Dyson Award. Congratulations and we are rooting for you, syempre, Kaya at, uh, kay Sol Asin, John Carlo. Ang galing naman.
Ang galing, partner. Nako, nasuportahan ka siya. Ay, <laughs> ano bang meron sa araw na to?
<laughs> Ano daw? <laughs>
<laughs> Nasuportahan kaya siya ng gobyerno, partner?
Oo, sana no?
Kasi tayo, partner, meron talaga tayong salt farming eh.
Oo nga.
Diba? Kaya naman, mas mainam na tayo mismo yung makagamit din nito.
Mm-hmm. Mag-asin.
<laughs> Ta, di ba nga tayo dapat maging salt and light of this world? Yun.
Oo.
<laughs> Naisingit pa.
Oo. Eh, wait lang, ha, partner. Batiin natin yung ating uh, viewers. Siyempre, sina John Mendoza, Beth Lemoncito, John Resty Manda, Ferdy Roque, Silvia Reyes, Sylvia Handa, Vivian Sarmiento, at uh, Jotan, Magdalena Hidalgo Dalmasio from Hong Kong.
Go! Good morning po. Uy, Resi, kamusta ka? Good morning po.
Hello po si Ma'am Kaisian at marami pang iba. Thank you for watching.
Happy watching. Maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood, lalo na ha sa mga sumusuporta sa atin sa telebisyon, hindi man sila makapag-comment sa atin ngayon.
Yun.
At yan na nga po ang mga nakalap na balita ng Newslight para po sa ating Talata of the Day. Matatagpuan sa Aklat ng Exodo, Kapitulo twenty, versikulo siyete. Huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos. Tiyak na paparusahan ko ang sino mang gumamit nito ng walang kabuluhan. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas, Free Legal Assistance with P A O, dito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page na Light T V, God's Channel of Blessings.
At syempre po, hindi pa huli ating social media pages dahil road to one hundred thousand subscribers na po tayo.
Yon!
Ay, one hundred na talaga.
Oy, one hundred na!
Ay, di road to two hundred thousand agad. Oo.
Correct!
At syempre po, follow nyo ang ating social media pages at uh, sa Light T V Radio. Mula po yan sa Facebook, YouTube at TikTok. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news. At syempre may good news.
Good news!
Ako pa rin po niyo lingkod, Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.